Kailan mo umakyat dito? <laughs> <laughs> ah? Ay sorry. Wait. <laughs> right. Ay na hanga. <laughs> Nag-group ay nagwaka, nagmula ka?

aminig siitan ano Yari makita oh kuno sila pa ba Ayun nga yun, basta yung yellow ayan yung, yung medyo yellow ang kulay uh -huh. Yan nasa sa doon pagdoon. ng yung timba na yon yung tabi Sabi ka, ikid na matatamulan na dito yung sabo. Ayan nga yung sabo. Ay, dito nga. Wala namang tanim, Papa. Nakikita ko. Ina. Lautan jadinya. Ya, nang retirement Hahaha. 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 Hahaha.

nalo lang Ang kama ko ayan na nga eh awan na nga 'tong Power. Gawang gumagana 'tong Power na. Nale. Ah. <laughs> ano? Nale. Asi ng pag akaslan mo lang na idikit. Oh, ata ba ni dai tani ni tani. Ata ni dakkel papa, ata ni. Ata? Oh. oh okay. Ay, natin nagkarya. <laughs> <laughs> ay, na ay na Ha? Na sum 8. Sa akin. Salamat. Ito na kanong isukan iso ka na. Hindi, ito yung nagpapu na, mami. Patit. Ala. O. Ala. Ay, nagigilupan okay. na loob na agad. Ito na po yung nakuha, nakuha naming mansanas. Ay, hindi pa na mansanas. Ano to pa? Makupa. Ayan, ang lalaki. Parang mansanas.